Good morning, guys, good morning. Ano na to, guys? Oh. Sardinas, sardinas yan ha. Sardinas. At ito, miswa. Miswa ako isagol, guys. Pamprobinsya ba? Para may lamas. Ito lang. Dapat may mantika na. Okay na. Okay. Lunod ang lamas. Okay. Masyado na. Ilunod ang sardinas. Okay. Guys, lunod to. Miswa. Miswa. Guys. Miswa with sardinas. Bukal na. Sino bang naka kuan na to, naka relate? Taga probinsya. Oh, miswa. Muna mo ang ulam sa probinsya. Pinakalabis na to. Yummy eh. Magic. Kailangan mo ng magic. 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 Sarap na. Ang sarap maging magic. Ito, guys. Probinsya. Alaman na to. Kilala niyo to. Miswa at sardinas. May house bawang at sibuyas. Bombay. May asin, may bitsin. At may magic. Ito lang. The best ulam na.
Sabaw pa lang. Puro buyag, yummy na. Ano man yun yung bahaw? Yung bahaw, sobra-sobra yun sa kanin mang pangumagahan. Paniudto, paghapon, may bahaw na. Yun. Ubos ang bahaw nito. Bahaw ang kapalit nito. Ubos na. Okay guys, bye-bye. Merry Christmas. Merry Christmas all. Please like and share. Subscribe my YouTube channel, Larry Jenny Panaguiton. Bye!